Hello mga ka-SANTOHOLICS! Ngayon po ang ikalawang araw ng pagdalaw ng Virgen delos Remedios at Santo Cristo del Perdon sa aming parokya, parokya ng Santa Ana, Santa Ana, Pampanga. Ngayong araw po ay dadalaw sila sa munisipyo ng bayan ng Santa Ana. Nandito po sa simbahan ng Santa Ana ang mga empleyado ng munisipyo kasama ang mga nanunungkulan sa kasalukuyan upang sunduin ang imahe ng Santo Cristo del Perdon at Virgen delos Remedios. Pagkalabas ng mga andas na kanilang buhat-buhat ay isinakay ang mga ito sa truck na kanilang dala upang maihatid ang mga imahe patungo ng munisipyo sa pagdalaw ng mga imahe ngayong araw sa munisipyo ng bayan ng Santa Ana. Atin pong panoorin mga ka-SANTOHOLICS ang paghatid at pagdalaw ng mga imahe ni Santo Cristo del Perdon at Virgen delos Remedios sa aming munisipyo dito sa aming bayan, bayan ng Santa Ana, Pampanga.
Idinaan sila sa may harapan ng simbahan sa Jose Abad Santos National Highway patungo ng munisipyo. Makikita na binagalan ang truck upang makasunod ang mga debotong naglalakad. Dito ay papasok na ang mga imahe patungo ng municipal building at sinasalubong na siya ng mga marshals ng munisipyo. Kanila ngayong binababa ang mga imahe upang mai-enthrone sa may harapan ng munisipyo doon sa kanilang entrance.
At gaganapin ang seremonya ng pagtanggap ng mga empleyado ng munisipyo sa mga imahe ni Santo Cristo del Perdon at Virgen delos Remedios upang manatili muna sa kanila sa kalahating araw. Atin pong pakinggan ang pagtanggap sa mga larawan ni Honorable Mayor Norberto Gamboa sa kanilang pagbisita sa munisipyo ng Bayan ng Santa Ana.
Pisambang Bale Matua nang Apung Santa Ana at Apung San Joaquin. Kayabe yu kami king pamanalangin para king panyulung at pandagul ning kasalpantayanan king Diyos at kagalangan king Nuan a Indu, kawangis yu ing tapat a pamagdebosyun kekaming gampanan at iyawad ing lugud, kapayapaan at pamisasanmetung king kekatamung pamilya, king balen at kabilugan a parokya.
Pagdating ng 5 PM ay naghahanda na ang lahat upang maihatid pabalik ang mga imahe ng Santo Cristo del Perdon at Virgen delos Remedios pabalik sa matandang simbahan ng Santa Ana. Dito ay papatapos na ang pagrorosaryo ng mga empleyado ng munisipyo sa harapan ng mga larawan ni Santo Cristo del Perdon at Virgen delos Remedios. At maghahanda na sila sa pag-alis ng mga larawan pabalik sa simbahan ng Santa Ana.
Di tulad kanina na inihatid ang mga imahe patungo ng munisipyo gamit ang truck, ngayon ay bubuhatin ang mga imahe ni Santo Cristo del Perdon at Virgen delos Remedios pabalik ng simbahan. Ito ang Cruzada de Penitencia o ang pagsasakripisyo o pagbubuhat ng mga andas ng mga imahe patungo sa mga lugar na pupuntahan o dadalawin ng mga imahe. Matapos ang kalahating araw ng pagdarasal ng Santo Rosario ay ibabalik muli ang mga imahe ng Santo Cristo del Perdon at Virgen delos Remedios sa matandang simbahan ng Santa Ana. Maririnig na habang nagpuprosesyon ang mga imahe ay maririnig ang pagdarasal ng banal na Santo Rosaryo.
Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginoo atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus.
Santa Maria, Indu ning Dios.
Matapos ang mahabang prosesyon ay nakarating na rin ang mga imahe sa matandang simbahan ng Santa Ana. Dito ay papasok na sila sa harapang gate ng simbahan ng Santa Ana.
Bale gintu, kabaling tipan, pasbul ning banua, tala ning bunag, pamasmas ning salunan, Pagsakdalan ding makasalanan. Mapagmatula karing malungkut.
Ito ang muling pagpasok ng mga imahe sa simbahan ni Santa Ana. Santo Cristo del Perdon, kaawaan mo kami. Virgen delos Remedios, ipanalangin mo kami. At narito na silang muli sa may altar ng simbahan ng Santa Ana. Muli ay maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na panonood at pagsuporta sa akin dito sa SANTOHOLICS. God bless po.